Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita uli." Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad, "Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli?" Sabi pa niya'y, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang? Hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nilang magtanong. Kaya't sinabi niya, "Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita, at pagkaraan ng kaunting panahon, ako'y inyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes ng ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at 2 araw na lang ang atin pong inihintay para sa dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Kaya nga konting panahon na lang. No, lagi niya sinasabi at paulit-ulit din, no? Konting panahon na lang, di niyo na ako makikita. Konting panahon na lang, makikita ninyo ako uli. At lalong-lalo na sa mga panahong ito, sabi malulungkot kayo. At tandaan ninyo, ang kalungkutan ay magiging kagalakan. Konting panahon na lang. Konting tiis na lang. So parang sa pakikinig natin ito, nawa mas maunawaan natin na maging sa mga alagad, nang si Jesus ay nagpapaalam na, naiintindihan ni Jesus ang nararamdaman ng kanyang mga alagad. Bagamat ang mga alagad, hindi ito lubusang nauunawaan, pero ipinapaunawa pa rin ni Jesus kung ano ang kanilang mararanasan. Sabihin niyo nga po, konting panahon.
O, kaunting panahon lang naman. Pero tandaan niyo po ito, no? Hindi inaalis ni Jesus sa kanyang mga alagad, hindi inaalis sa tao ang makaramdam ng lungkot. Okay lang malungkot. Kung ikaw ay nasaktan, kung ikaw ay ipinagpalit, kung ikaw ay namatayan, o kung sino man ang nawala sa buhay mo, okay lang maging malungkot. Okay lang maging hindi okay paminsan-minsan. Kasi tao tayo, bahagi yan ng ating pong emosyon, ng ating nararamdaman, okay lang. Pero sabi nga dito, konting panahon lang. Kung gusto mo umiyak, umiyak ka. Kung gusto mong lumayo, lumayo ka. Konting panahon lang. Pero pagkatapos niyan, kailangan mo mag-move on. Para nang sa ganon, maranasan mo naman yung kagalakan. Mahirap kasi, di ba? Minsan mas maganda po yung malulungkot, pero hindi magmumukmok. Konting panahon, minsan, tingnan natin yung ating nagiging pag-uugali. Ilang taon na tayong malungkot? Ha? Ilang taon na tayong nalulungkot? Sinong gustong maging malungkot? May mga taong pwedeng magbigay ng kalungkutan sa iyo. Pero yung kagalakan, sa iyo lang yan manggagaling. Sa loob yan. Walang ibang taong pwede makapagbigay sa iyo ng kaligayahan. Maliban na lang kung ikaw, pag ginusto mong maging masaya, magiging masaya ka. Ay mahirap na lang din kung naging addict ka na sa kalungkutan, gusto mo na lang maging malungkot. Kasi yung kalungkutan minsan nagiging dahilan para makakuha tayo ng atensyon. O hindi nagiging pure yung ating kagalakan. Okay lang yun. Huh? Pero sabi nga, no, konting panahon lang. Hindi siya habang buhay ka nang maging malungkot. Kasi hinayaan, no? Sabi ko nga po, hinayaan ni Jesus na makaramdam ng lungkot ang mga alagad dahil mas mararamdaman nila yung kagalakan sa kanilang muling pagkikita. Yung in-between, diba, no? Yung in-between.
Sa pananahimik, kailangan natin makapagnilay, makapagdasal-dasal. Ano ba ang nangyayari? Ano ba ang pagkukulang? Ano ba ang dahilan ng Diyos kung bakit nangyari ito? Pero kailangan tayong magpatuloy. Kung hihinto ka dahil sa lungkot na nararamdaman mo, mas lalo kang masasaktan. Mas lalo kang maiinitan. Di ba pag sa panahon ngayon, no? Kapag humihinto ka, lalo mong nararamdaman yung init. Pero kung nagpapatuloy ka ng paglalakad, nagpapatuloy ka ng pagkilos, hindi mo nararamdaman kasi may sumasabay na hangin. At yung hangin, yun yung nagpapaginhawa sa iyo. So malulungkot ka lagi, ay mauwi nga yan sa depression. Kung magkukulong ka sa kwarto, ay may depression nga talaga yan. Pero kailangan mong lumabas ng kwarto para harapin mo ang iyong lungkot. Muli, okay lang makaramdam ng mga emosyon, pero bigyan mo lang ng konting panahon. Amen?